Isang miyembro ng LGBTQ ang minanmanan ng mga otoridad sa Bulacan dahil sa di umano'y pagbebenta ng masiselang larawan at videos ng mga menor de edad. Ang inaalok daw niya online, ang dalawang menor de edad na sina Tintin, 8 years old, at Cristel, 12 years old. Ang suspect, sinasalang din daw ang mga musmos sa live show na kaharap ang kliyente. Kaya naman ang mga otoridad kasama ang resibo agad na nagsagawa ng entrapment operation para tuluyan na mahuli ang suspect na kinilalang si Renz Paulo Antonio, 25 years old. Pero matapos ang isang buong araw na paghihintay ng mga otoridad, hindi lumitaw online ang suspect. Kinabukasan, hindi tumigil ang mga otoridad sa pagmamanman sa suspect at muling binantayan ang lugar ng suspect.
10-4. After ng pagbaba niyo sa tulay, kanan kayo. Dito kayo sa likod pagpila.
Malapit na tayo.
For info, Charlie 6, sir, nag-engage na po yung undercover natin, sir. Waiting na lang po ng mga development, sir.
Okay, copy. Nag-uusap na yung ating undercover tsaka yung suspect. Nagchat-chat na sila. Basta signal yung ating undercover na ongoing yung pag-susyo ng mga suspect natin tsaka ng mga bata. So that's the time na papasukin natin yung bahay.
Sa hudyat ng mga otoridad, sumugod na sila sa bahay ng suspect.
Alis po kami.
Dito na bumungad sa mga otoridad ang suspect na si Renz at tuluyan siyang inaresto. Habang inaaresto ang suspect, si Renz nagde-deny pa.
Nagulat nga po ako, eh. Wala naman po akong ginagawa.
Renz, si Tim na Australian national na binigyan mo ng mga malalaswang video ng mga minor de edad ay nahuli na sa Australia. Yung mga video ng mga dinala mo sa kanya, yung mga batang nandito na biktima dito, yun ang naging paglabag mo sa batas.
Pero hindi naman po si ano yung sila, mga bata.
Naintindihan mo?
Hindi hindi naman po, ako naman po talaga yun.
Hindi na sila mga bata. May mga bata kang inoffer. May mga bata kang binigyan ng video.
Pero hindi po sila yun.
Sino sila?
Wala po, sa ano lang po yun, sa may browser.
Eh, sino yung ino-offer mo dito?
Wala po.
Karapatan ka manahimik ha. Naintindihan mo? Pero karapatan mong malaman ang akusasyon laban sa'yo.
Eh, sinabi ko sa kanya na sabi ko, hindi kako pwede dito mga bata, wag ako. Kaya nga po nung time na nanghihingi siya ng mga ano, kumukuha lang ako sa browser, pero hindi yun bata.
Ang tanong, nasan po kaya yung kanilang mga biktima na subject naman ng rescue operation? Sa paghahalugog ng mga alagad ng batas, sa loob ng bahay, dalawang babaeng menor de edad naman ang nasagip ng mga social worker na kumpirmadong biktima ng suspect.
Huwag kang umiyak. Ano, kalma ka lang ha.
Confirm po, sila po yung nasa pictures at ito po ay naproseso naman ng ating mga investigador at ng DSWD.
Agad silang dinala sa PNP-WCPC. Nakapanayam ng resibo ang suspect na si Renz.
Alam mo ba kung bakit ka nandito ngayon?
Sabi po nila human trafficking or something ganun. Feeling ko dahil dito sa nangyari, gumamit ako ng mga poster na bata. Poster na bata para mag-earn ng pera, makatulong sa pamilya. Yun. Pero yung sasabihin nila na pinakikita ko sila or whatever na nakaano, never kong ginawa.
Pero sa mga resibo na nakalap ng PNP-WCPC, positibong laman ng gadget ng suspect ang mga seselang larawan at video ang dalawang menor de edad na nasagip ng mga otoridad.
Sa lahat ng mga suspect na aming nahuli, lahat sila nagde-deny. Wala naman yatang suspect na hindi magde-deny sa ginawa nila at nakita namin kung paano niyang i-deny lahat kahit na meron na kami mga ebidensya. Siguro yung korte na lang magsasabi kung sino talaga may kasalanan o ano yung dapat na bigay sa kanyang parusa.